Ay mga boss, dito ngayon sa palengke tayo ngayon. At tayo bibili tayo dito ng ulam. No, dito tayo ngayon sa mga gulayan. Ayan, puntahan natin dito yung aking kababayan. Ha. Hello po. <laughs> Ayan, pabili po ng gulay ate. Ayan.
Sir, sa akin, sir, ay ano lang.
Oh, ayan lang, kung halo ko lang sa aking nabiling ulam.
Nay. Sure sa pala.
Yes. Okay, 30 lang pala yan. Sige. Ayos lang. Panghalo ko lang naman eh.
Nay,
Wala po pasok mga bata ngayon.
kunin lang oh. Kunin ko lang. Nagparada ko lang to akong tricycle sa may ano.
Online sila ngayon.
Oo. Ay, wala man klase. Eh, takot sa lindol, maglinog ko no. Ay, kaday.
Ayan, nakabili na tayo ng gulay mga master. Ayan, mga karne oh. Ayan, shout out pa dyan sa tropa ko, o si kay GR. Ayan, sa karnihan po. Palabas na tayo dito ngayon sa palengke mga kaibigan. Ay, makapagluto na kasi po ipapasok pa po sa school ngayon ang aking misis. Kasi po ibang school walang pasok, pero sa kanila mayroon. Ayan po. Ayun, may mga tinda dito ng mga almusal mga master. Oh. Ito, mga kakanin, mga puto. Kaso lang eh, minabili na akong pang-ulam namin. Ito ay almusal na agad saka ano, hanggang pangtanghalian na ulam. Kaya kung bibili pa ako, idubli na. Kaya kung tingin kailangan natin magtipid-tipid ngayon mga kaibigan. Ganun talaga ang buhay.
Balik ng damit mo.
Ito, maglakad-lakad lang tayo master pa uwi. Ano, kasi para exercise ba. Tsaka iniwan ko lang kasi yung tricycle doon sa parkingan. Ayun, sa kasama ng sasakyan para hindi po abala dito sa gilid ng kalsada.
Okay, tamang exercise lang mga master, pauwi tayo. Eh, kaso lang, master, hindi po ako makapag-video dito maayos kasi po may mga dala po ako. May mga bit-bit ba. Tapos hawak po yung cellphone. Ito po, medyo <laughs> tabingi po ang aking ano, ang paghawak ko lang sa cellphone mga kaibigan kasi po ano ba, yung mga laman na aking kamay. Ayan po. Kaya shout out po dito sa mga followers ko dito sa pabahay. Ano? Ayan.
Guyabano. Daming guyabano.
May tinda na saging dito mga master. Bibili tayo. Masarap yung ano, ilaga ba sa kapares ng kape.
Magkano kilo na saging?
Ayan. Tama-tama yan kapag nagugutom, pangmerienda na din.
To make better decisions. Bestie, I'm telling you, there's a lot of things that you can do on a Monday morning, and there's obviously a lot of things that you can do for the rest of the week.
Pili tayo dito ng medyo maayos-ayos na mga klaseng saging master, pero yung mga itim kasi na yan, ayan, matigas.
So we're telling you to make it count. You need a sign to just go for it.
Pili tayo dito. Eh, kaya konti lang naman kami sa bahay, sakto na siguro mga isang kilo.
Take that risk. Maybe this is your sign. You can also join the conversation via 94.7 Mellow Facebook, Instagram, and TikTok.
Sige, okay na yan kuya.
We do have that Besties ask for today. Check out what you're wearing. Is it the same shirt, but a different color? Let us know. We're also going to be playing some random anthems, some Rick Price, and lots of the classics and the new ones.
49. Sige.
But we're going to kick things off with something from Queen. Again, this is Morning Bestie on Mellow 94.7 BFF.
Dagdagan mo na lang isa.
Best friend Mo wishing you a very mellow morning with Radio Gaga.
50. 40 na.
Good morning, besties.
Tara, pauwi na tayo master. Malapit lang naman dito yung bahay mula dito sa may kanto na to. Ayan ang tricycle dito mga master. Yan, shout out po sa mga tricycle driver ng Muson. Yan. Sa mga ating mga kaibigan dito, shout out.